Ano gusto mong sabihin sa batang ikaw?
Para batang ako, gusto ko, mientras bata ka pa, enjoy it im kinabuhi. Kay sugad yana nga college life ka na, makukuan mo na it realidad na makuri it kinabuhi. Tapos, mientras bata ka pa, ayaw la anay pagpinamroblema kay abang papadako it im edad, nagtitikakuri it kinabuhi. Siya la.
Stay put ka la ngada ay, an makuri yana it kabutangan yana na panahon. Kailangan maging stay put ka la ngada para kinabuhi naton na tanan.
Para sa batang ako po, stay there. Kay yana, you don't get to experience the same happiness, the same genuine happiness that you had before.
Ang gusto kong sabihin sa batang ako ay enjoy lang muna ang pagiging bata dahil darating ang panahon kapag ikaw ay matanda na, maraming mga problema ang iyong haharapin.
Enjoyin niya lang yung buhay na habang bata pa siya. Kasi sa pagdating ng araw, kung tumanda na siya, doon niya na malalaman lahat ng problema. Kung gaano kasakit yung mga mapagdadaanan niya pa sa paglaki niya.
Para sa batang ako, enjoy la hit im life ngan ayaw padara hit technology yana kay makuri gud talaga it kinabuhi. Mas makaluluoy it im kag-anak pag-abot hit time nga waray nim nahibubulig ha ira. Hit time nga dako ka na.
Para sa batang ako, bata ka pa, marami ka pang pagdadaanan ha, sa buhay, and yun, enjoy la. Kay sa paglaki mo, mahirap. Mahirap at ano, marami ng problema.